lukban. Ano? Ayun, lalaki. Tikman natin. Mara tapay lukban! Ah? Dagsinan? Ayan guys. Maraming lukban. Pero may lukban na doon. Sa bahay. Yun na lang. Kukunin. sa nga bakroy, ha? Ayun, lukban. Ayun, lukban. Naraman ng ati lukban, eh? ay? Ah? Ha? Naraman ng ati lukban, eh? Siyak, ang mga nuna, eh. Mas wino saan? Try natin, guys. Kuha tayo ng lukban. Ayan, dun. Dun tayo kukuha. Ayan. Ayan, kunin natin yan. Pag kita ka man, lukban. Uri, duwa lang. Sige, pang kita ka. ka.